So, hi guys! What's up? Sun is here, and for today's video, isi-share ko po sa inyo kung paano po mag-book ng ticket dito sa P I T X. Kaya kung first timer ka na mapunta dito sa P I T X at magbubook ng bus, panoorin mo ang video ito dahil for sure na makakatulong ang video ito para sa pagpasok mo at pagbook ng ticket dito sa loob ng P I T X. So, Bicol lang guys, napakahirap po mag-book ng ticket sa isang lugar na hindi po natin masyadong kilala or sa establishment na hindi natin masyadong kilala. Kaya po, based on my experience, na-experience ko din pong malito sa loob nito para lang mag-book ng ticket. So kaya nagawa ko ang video ito para lamang po maging aware yung mga passengers natin kung saan ba talaga sila pupunta. Hey guys, malawak po ang loob na ito and marami pong ticketing stations. And ayan, punta muna tayo sa ating favorite place which is yung C R. <laughs> Yan, and my co-worker na kasama natin sa pagbablog. So ayan, punta na tayo sa ating topic for today's video. Kung papunta ka po ng Bicol, punta ka po dito sa booth number one. So, dito po lahat ng mga luxuries na mga buses at airconized na buses at yung mga deluxe ay dito nyo po makikita. And marami po kayong magpapipilian dyan ng mga bus company na gusto nyo pong sakyan. Remember guys, papunta lang po ito ng Bicol. So kung papunta ka ng Sorsogon, Daet, Iriga, Legazpi, Nabua, kahit saan sa Bicol, Ligao, Baao, ganyan, Pilar, Sorsogon, dyan po kayo pumunta sa booth number one. So ayan, Gubat, Sorsogon, Iriga, yan. Then proceed naman tayo sa booth number two. So as you can see guys, malawak talaga siya. Malilito kayo kung hindi nyo alam dito sa loob ng P I T X. And actually guys, hindi po kayo maboboard dahil marami ditong ano, pagbibilhan at mapaglilibangan. Yan, pwede kayo magbili mga, ng mga gamit at mga pasalubong na dadalhin nyo pa uwi ng inyong lugar. Ayun guys, punta naman tayo sa booth number two. So dito sa booth number two guys, makikita nyo dito yung mga non-aircon na mga buses or ordinary buses. So dito sa ticket booth two, papunta rin po ito ng Bicol. So kung dun sa booth number one ay mga aircon, luxury, and deluxe na mga buses, dito naman po sa booth number two, ayun nga mga ordinary lang na bus. So kung mahiluhin ka sa mga malalamig or yung mga airconized na buses, dito ka sa booth number two. By the way guys, itong booth number one and booth number two, nasa taas po ito or second floor ng P I T X.
Additionally guys, ikaw talaga po ay magpipili ng inyong travel trip and hour kasi meron ditong mga iba't ibang oras ng biyahe. May pang-umaga, may panggabi, or may panghapon. Kaya ikaw na po talaga makapagpili ng trip sa biyahe nyo or klase ng bus sa pagbiyahe nyo. Kaya lamang nito, Patabaco and Legazpi, ten A M, may noon, may twelve noon, and may Palegazpi na nine thirty A M, may two P M, and may, pas may seven A M na biyaheng Legazpi. So, see guys, marami ka talagang pagpipilian. So, ayun guys, tapos na tayo sa booth number two. Punta naman tayo sa booth number three. So, sa booth number three guys, papunta naman po ito ng Mindoro, Visayas at Mindanao. So, yan, kung papunta ka ng Mindoro or Mindanao or somewhere there, sa Mindoro or sa Visayas at Mindanao, dito ka po pumunta dahil nandito yung mga buses nyo. So, dito kayo magpupunta para magpa-ticket or magkumuha ng inyong ticket. So, ayun, may nakita yung Borongan City. Yan. So, dito rin guys, nakadepende rin sa travel of time or prefer nyong time sa pagbiyahe. May twelve P M, ganyan. May umaga din, may panggabi. Then may hapon. So, makapagpili ka talaga ng oras at klase ng bus na gusto mong sakyan papunta sa Mindoro, Visayas at Mindanao. And aside from that, iba-iba rin po ang mga bus company na pwede nyong pagpilian. Depende na rin po sa mapupusuan nyong sakyan or sa mga favorite nyong mga type of buses or company ng buses. Or bus company rather. So ayun guys, tapos na tayo sa booth number three. Punta naman tayo sa booth number six. So bababa tayo ng elevator dahil nasa ground floor po ito. So ayan, malapit na tayo sa booth number six. Dito naman po sa booth number six, dito po ay mga papunta ng Baguio, Laguna, at Quezon Province. So kung papunta ka po sa lugar na nasabi ko, dito ka po magpatiket sa booth number six sa my first floor. So nakadepende rin po yan sa klase ng bus at oras na gusto nyo po para po sa pagbiyahe nyo. Dahil marami ka pong pagpipilian dyan. Nasa iyo na at bahala ka na kung ano yung gusto mong klase ng bus at oras. So ayan, nasa screen. Ngayon guys, punta naman tayo sa mga gates na pwede nyong puntahan kapag nagkaroon na kayo ng tickets. Kasi marami pa ditong nalilito kung saan yung mga gates kapag meron na silang mga tickets. So ayun, punta na muna tayo sa gate number one. Ang gate number one guys ay makikita nyo sa second floor ng P I T X.
Kailan ko pa ito bakit ko pa ito ititigil, ma'am?
So kailangan nyo magsakay ng ele- escalator or elevator para makapunta ng gate number one.
Meron na akong nakikita. Ma,
Yan, kung ang ticket nyo or boarding pass nyo ay nakalagay gate number one, dito kayo pumunta sa second floor. May nakalagay naman dyan na signage guys na napakalaki na gate number, napakalaki na gate number one. At makikita nyo rin guys dun sa screen kung nandun talaga yung bus or location or destination kung saan ka papunta. Next guys, punta tayo sa gate number two. Sabi ko nga guys, nakadepende sa ticket nyo or sa boarding pass nyo na binibigay sa ticketing station na kinuhanan nyo kung saan kayo lalabas ng gate kasi nandun yung bus nyo po.
Eh, wala pa.
Next guys, proceed naman tayo sa gate number three. Yan. As you can see, parehas lang po sila at nasa second floor din po yan, gate number three. Second floor ng P I T X. Guys, magdepende kayo or magbase kayo sa boarding pass nyo po ah, para malaman nyo kung saan po talaga kayo lalabas ng gate para sa bus nyo po. So next is gate number four. Yan. Kung makikita nyo sa screen, makikita nyo yung bus nyo dyan at destination po. Yan. Second floor din po ang gate number four. Nasa second floor po ang gate number one, two, three, and gate number four. So ngayon, baba naman po tayo para sa ibang gates po dito na pwede nyong labasan. So, simula tayo sa gate number ten. Nasa pinakadulo po ito sa my first floor. Yan, kung nakalagay po sa boarding pass nyo, gate number ten, nasa ground floor po yan. Nasa pinakadulo. Yan, gate number ten. And yung mga bay na yan, kung saan ka papunta. Next is gate number eight. Sa gate number eight guys, magdepende nga sa boarding pass na nasa ticket nyo na binibigay ng ticket seller sa inyo. Kasi may nakalagay yan na boarding pass, so doon kayo magbabase. Yan, gate number eight, nasa ground floor po yan or first floor ng P I T X. Next is gate number seven. Yan, same din guys, nasa first floor. Kung nakikita nyo mga pasahero, yan, magbase kayo sa boarding pass nyo. Then makikita nyo dyan sa mga screen dyan, na naka, ano, kung nandun na ba yung bus nyo or wala pa or nakaalis na. Be observant na lang po. Next is gate number six. Kalinyahan lang po yan sa baba, sa first floor. Yan, mapakita po natin yung mga screen dyan para maging aware yung mga passenger natin para hindi sila maiwan at malaman nila kung nandiyan na yung bus nila or nagpapasakay na. Yan, sa gate number six yan, first floor. Next is gate number five. Yan, sa gate number five guys, yan, may mga advisory naman dyan, may mga nakalagay naman dyan na signage na napakalaki na gate number five at mga destinations na papunta or saan papunta talaga yung gate na yon or mga buses na nasa gate na yon. Guys, kung may mga katanungan pa kayo, please subscribe and comment na lang sa baba. Thank you!